So, ayun, quick update lang tayo kay Maymay Entrata. So, ayun nga, sa August 18 nga yung kanyang new single, no, na i-release. So, ayun, abangan natin yan sa August 18. And syempre, sana mayroong music video din, ano. So, ayun, and syempre, abangan din natin si Maymay Entrata sa One Mix Sydney, Australia, no. I think sa October 8. Hindi ako nagkakamali. And syempre sa Milan din, ano, abangan natin yan, malapit na. So, ayun. And syempre, abangan din natin dahil mayroon din si Maymay bagong series na tinitape, no. So, ayun, maraming ganap si Maymay ngayon. So, abangan natin yan sa mga Maymay fanatics, ano. So, ayun. And syempre, yung kanyang ASAP Natin To every Sunday. So, yun lang muna yung update natin kay Maymay. And syempre, congratulations sa kanyang bagong i-release na kanta, no. And isa nga doon yung Chada Mahigugma. So, ayun, yun lang muna yung update natin. Thank you!